Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay. Ako po ngayon ay bumili ng siling labuyo o maanghang para gawing chili garlic oil o chili garlic sauce. At sa mga taga Canada, Amerika na nagpapagawa ng ganito at gustong makapanood ng video na ito, ito na po. Mega love shoutout kay Pisan Jason Kilao from Canada. Ito na ang iyong request kung paano maggawa o magluto ng chili garlic oil, chili garlic sauce ng napakasarap. Ito na, hinugasan ko po ng tatlong beses ang sili at inilagay ko po sa blender or food processor upang ating gilingin o i-grind. Ayan, makalipas ang ilang segundo, nag-grind na. Ayan, tamang-tama po ang ating pagkakagrind. Yan, okay na po yan. At mga tatlong batch po ito dahil dalawang kilo po ito. Ayan, napakarami. Ganyan po ang pagkakagiling natin. At ngayon naman po ay susunod natin gilingin ay ang bawang. Isang kilo po itong bawang na ito. At konti lamang pong lagitik ito ay husay na. Mabilis lang ito. At medyo nga naging pino yung ating bawang, pero okay lang po yan. Ang mahalaga ay nag-grind. Hindi naman ka pinong-pino o kaya naging paste. Pino lang, hindi lang, hindi naman paste. Ayan, ang gawin po natin ay maglagay po tayo ng mantika. Hindi po natin painitin yan masyado. Pagkalagay, ilagay agad natin ang ating bawang para hindi po masunog. Ayan, ganyan ang pagluluto po niyan para pasarapin. Hindi po natin i-golden brown. Pagkalagay, halo, halo. Siguro pagkahalo ng halo, mga three minutes po yan. Para hindi po magkapit, hindi po maging golden brown na golden brown. <clears throat> Ayan, kitang-kita nyo po yan. Sinaid lang natin ang ating bawang. Sayang naman. Okay. Ayan. Halo lang, halo lang. Mega love shoutout ulit sa ating nagpapaluto nito na gusto mapanood ang ating video nito. Jason Kilao from Canada. Isan, ito na. At sa mga gusto diyang magnegosyo o gumawa ng chili garlic oil o chili garlic sauce, eto na po. Yan, after three minutes, ilalagay ko na po ang sili. Meron pa rin pong diskarte para gusto nyong napakaanghang talaga, napakasarap at magtatagal po ang inyong paggagawa ng chili garlic oil, chili garlic sauce. Sa totoo lang ho, ako'y may isang taon kalahati ng nagawa din eh, may natitira pa dahil ilang garapon po yun. May isa pong garapon ng maliit ay talagang Hindi po nasisira at talagang napakasarap pa rin. Mga taga Bicol nga ay hindi makaya sa anghang. Mas maganda ho kung ang inyong siling gagamitin ay pinatuyo na. Dahil yun po ang mas maanghang. Eh ito naman po ay gusto ng aking kumpare na nagpaluto ngayon, narito ko sa kanyang harapan, ay gana rin na lang, biglaan baga. Pinakasuyuan lang ako ng aking kumpare. Mega love shoutout paring J R at paring Cecil Tagalag na nagpaluto nito. Yan, nilagyan ko po siya ng paminta. Tatlong takal na powder na paminta. At lalagyan ko po ng mga one thousand two hundred one pieces na asin. At lalagyan ko rin po ng mga one eighth na asukal. Wala pong brown sugar kaya puting asukal na po ang nilagay ko. At syempre, hahaluin ko po ng kaunti at lalagyan ko pa rin po ito ng medyo para pampatatag at pangpahaba ng kanyang lifespan. Ang ating sukang maasim ng taga-Tanauan, taga-Santol, sukang BatangKurat. Lalagyan po natin. At iyan na nga po ang sinasabi kong suka. Napakaasim po nito. Kung kailangan nyo po ng suka, punta lang po kayo sa bahay. At isang one point five ay forty pesos na ngayon. Sobrang mahal. Ay, hindi naman kayo magsisisi. Talagang binabalik-balikan ng mga suka. Ayan. After three minutes ay hinalo ko na po nang malagyan ng suka. At ito po ay lagi nyo nga haluin kasi magdidikit po yan o kaya ay magtututong ang ilalim o gilid. Every one minute or three minutes ay hahaluin nyo po. Paayang-ayang lang po yan o simmer para napakaganda, napakaayos ng luto. Kanina nga ay maraming nakapaligid po din sa pagluluto ko. Pinatitikman ko naman po ay pagtikitikman. Libre na nga ang tikim ay ayaw pang tikman. Ito po inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Malapit na po ito. Malapit na, malapit na, malapit na ang hanguin. Pero luto na po ito talaga. Ayan, konting simmer na lang at husay na. Malapit na rin po natin i-switch off ang ating chili garlic oil, chili garlic sauce ni BatangKurat. Pero kung gusto nyo po pong paitim, medyo maitim-itim,